Yan, andito tayo sa highway. So, medyo umuulan at tayo yung nagugutom. Magda-drive thru muna for a breakfast. So, ayan, tingnan natin yung mga available dito. Siyempre, ano pa nga ba? Wala nang iba. <laughs> Si Jollibee na naman. So, ayan, tingnan natin. Yung drive-thru nila. Ha? Wow, grabe naman. May mga tao na rin sa loob. So, may drive-thru na kaya dito? Anong gusto nyo? Ayan, pili lang oh. So, may Chicken Joy ba? Spaghetti. Aha.
Hello po, Jolly Morning.
Hi, good morning. Anong available na breakfast?
Tapa po, corned beef longganisa.
Tapa,
Breakfast chicken, breakfast steak, breakfast hotdog.
I see. Yung nakalagay doon na ano, pwede ba palitan yung walang rice? Instead na rice ang ilagay, pwedeng spaghetti? Yung Chicken Joy, hindi pwede?
Hindi po, sir. Hindi po.
Ah, sige, isang spaghetti na lang. Tapos,
Solo lang po yon.
oo. Tapos isang Chicken Joy. Pwede ba yun?
Magra-rice po ba kayo or hindi?
Hindi, wala. Ah,
Gawin na lang po nating C3, yung chicken with spaghetti po.
Ah, sige, yan na lang.
May drinks po ba?
Walang drinks.
Hindi po spicy?
Oo, original.
Ano pa po?
Yun lang.
Isang order lang po doon.
Opo.
May drive
Yan guys. Guys, nagbayad tayo 135 daw. Isang spag with Chicken Joy.
Next window na lang po.
Thank you po. So, ayan. Tingnan natin kung ano yung pwede nating may dagdag. Gusto ko sana kumain ng saging. Yung boiled banana. So, tingnan natin dito. Kukunin na natin yung order. Ayan, oh. Ayan. So, waiting tayo. Ang bilis naman. Grabe. Ang bilis ng order.
Hi, sir, Jolly morning po. Chicken with spaghetti, sir.
Morning. Ang bilis ah. Thank you.
Thank you po, ingat.
Okay. So, ayan, nakuha na natin at hahanap na tayo ng parking lot para makakain kasi habang nagda-drive, di pwedeng nagda-drive ng ano, kumakain. So, wow. Ayan. Mahirap tumawid. Ayan oh. Sobrang dami ng sasakyan. So, Ano pa nga bang hintay natin kundi maghintay tayo na yung sasakyan eh mabawas-bawasan at mag-stop. So dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Sana mapagbigyan naman tayo ng sasakyan na to. Ayan. Uy, nag-signal siya. Ayaw magbigay. So, ayan guys. Nakatawid tayo. So, ayan, dyan na muna kayo. At tayo yung magda-drive. Magpo-focus tayo sa ating biyahe. Maraming salamat.